Okay, tusok for today. Ayan, kasama ko na naman si Tech, si Bebong. Technician ng ano, ng Propork. Ayan. <laughs> Ayan, tutusukan na kayong lahat na naman. Tara. Ay, sige. <laughs> Kailangan kang tuliin. Baka mabuntis mo yung lahat yung sa loob.
Kailan mo nakita?
Kahapon, umaga.
Nakakaawa tignan eh. Sandali lang. Oo. Nata natusukan na lahat yung mga alaga nating ano, baboy. Tapos yung inahin na lang. Ano ba yung tinusok natin doon sa mga baboy? Vitamins.
Iron, tsaka ano, antibiotic para sa mga kinakapon.
Iron tsaka ah, antibiotic para doon sa pangkapon. Tsaka may betadine din para sa hayop. Magtutusok pa doon sa ano. Si sa inahin,
Pat, beta, ano, beta vitamins lang yun sir.
ah, vitamins lang. Pampagana kumain. Ito yung pang ano, asali alin din yung gamot na pang ano? Ito, ito yung
Antibiotic eh.
antibiotic para sa ano.
Silang, silang, prevention lang naman sa infection.
Oo. Prevention sa infection. Ito, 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 ito yung antibiotic para sa sa ano, sa infection. Tapos ito yung sinaksak doon sa mga bake, di ba?
Ay,
Eh, ito. Ito naman yung sinaksak sa mga bake sa iron kanina. Tapos yung susunod, ano yung isasaksak diyan?
hindi ko,
B-complex. Saan dito?
wala dyan, hindi ko.
Oh, wala. Andyan pa. Ito yung sa ano. Ito yung sa B-complex naman para doon sa inahin ko. Ayan, sasaksak. Ayun, mga kaligwas, natapos na yung ano, natapos na natin na ano, na pa-injection ng lahat yung mga alaga nating uh, mga bake, tsaka yung ano, yung tatlong bake natin na lalaki, pinakapon na rin natin at kasama yan. So gumastos tayo ng seven hundred sixty dun sa sa lahat-lahat kasi may previous pa akong balance sa kanya na two fifty. Hindi niya muna pinabayaran. So sinabay-sabay na para isang gastusan na lang. So umabot talaga, ayun, umabot ng seven hundred sixty yung nagastos natin sa pagpapa sa vitamins nila, sa antibiotic, tsaka yung pagpapakapon. Yung puti natin hindi pa naman kailangan iniksyonan. So yung puting baboy hindi pa naman na kailangan na in, uh, iniksyonan. So hanggang sa mga mga anak na yung puti nating baboy. Kaya mahirap din, mahirap din pala yung ano, uh, yung yung sa pag ano sa pagkakapon kasi kailangan mo talagang kailangan talaga may humawak dun sa mga bik.
At uh, hindi biro tal- hindi basta-basta talaga yung pagkakapon ng ano ng mga baboy. So ayun mga kaligwas, sana ngayong araw na to may natutunan kayo. At uh, ayun, kung hindi ka pa nakasubscribe nga pala sa aking channel, ayun, i-click mo na yung uh, subscribe button and pati yung notification bell para updated ka sa lahat. And isa pa pala, eh, pahingi na rin ako ng isang like. At ayun, sa mga kaligwas, hanggang dito na lang muna yung video natin. Ayun, thank you ulit at see you on my next vlog. Bye bye and God bless sa inyo lahat.